Oh, pero yung mga pagkain bukas pa lang tsaka pulang dyan. Pupunta kami ng Divisoria, mamimili kami.
Kakahiram ng ano.
Yung mga, ito yung mga larga, yung kape, tsaka yung mga baso mo. Asukal, doon.
Iyan lang yung ilalagay dyan?
Hindi po, malaki.
Yung malaki,
Hindi pa po mailabas kasi wala pa pong tent.
Oo nga, dapat may tent.
Oo, kasi baka maano naman yun.
Baka ulan, wala bigla.
Ganun mo to, Adel. Yan. Tulak mo yan, yan, yan. Yan, yan.
Hindi na yung tent.
Yan, yan, ito, dito, dito.
Bigla pa ako naman.
Yan. Yan, ayos. Pero yan, kukuha pa tayo. Ito, Barrio Obrero.
Mamaya po yun.
Ah,
Ay, ba pa yun?
iba pa yun.
Hindi na po papakainin yun. Lang.
Ah, di na papakainin yun, no?
Ay, hindi na.
Mga taga Sampaloc lang yun.
Oo, oh, layo ng lakad yun eh. Hindi mo, dinaan yun, nagtahan. Napagod ka ba? Nak? <laughs>
Ito na, pagkakatahan ko lang.
Ayun yung presidente.
Kain tayo.
Ito yung may-ari ni Galyas.
Naihin.
Oo, yan, yan.
Chong, bigyan mo, Chong.
Si Ian. Paunahin mo na pakainin si Ian. Okay, yan yung may-ari. Taga Zamora. So, yun.
Sampaloc, Chong.
Ay, Sampaloc. Hindi, di ba Zamora siya?
Sampaloc.
Ah, Sampaloc, no?
Balog.
Oo, Sampaloc nga pala. Oo. Okay.
Bumili pa ako niya, ano.
Ito yung mga ano, ito yung mga member. Pero marami doon sa labas, ayun yun. Kulang pa yun. Di ba? Mas marami sa patapos. Yung birthday ni Jebot. Okay. Okay. Baba niyo ito muna.